Hello everyone! For today's video guys, ay mag-ano ako, maglalagay ako ng bedsheet kasi tuyo na yung bedsheet kaninang nilabhan ko. Kasi ang bedsheet ko, wash and wear lang ako kasi wala nang ibang bedsheet. So, ayan. Para tayo'y matulog na. Masarap kasi matulog pag bagong laba. Malinis ang bedsheet, ang higaan. Ayan. Saan na yun? Wash and wear lang ako kasi wala akong extra bedsheet. Ayan. Tanggalin muna natin. Diyan ka. So, ayan. Ang hirap. Hirap maglagay. Yeah. Hirap maglagay ng ano, bedsheet. So, ayan, mabango na ang higaan ko at malinis na kasi bagong laba ang bedsheet. So, ayan. So, ayan guys, thank you for watching.